Carla unti-unti nang nagpapahiwatig kay Kalingap Rab para simulan ang kanyang kasalukuyang planong pagbavlog. Sa episode natin ngayong araw ay pag-usapan po natin ang latest upload ng Kalingap serye na JomCarl na kung saan ay kinuntsaba ni Carla si Kalingap Rab at buong K-Boys para e-prank si Kuya Jomar. Na ayon sa dalaga na ayaw na nito ipagpatuloy ang kanilang serye ni Kuya Jomar. At agad naman ito ikinalungkot ng binata sabay osisa sa dalaga na ayon naman sa dalaga ang problema daw ay hindi sa kanilang tambalan kundi nasa kay Kuya Jomar. Na agad naman ito ikinagulat ng binata na parang naguguluhan ito at napaisip kung ano ba talaga ang nagawa nitong kasalanan kung bakit bigla-biglang nagdesisyon si Carla na ihinto ang kanilang serye. Ngunit kahit ganun pa man ay nirerespeto naman ito ni Kuya Jomar na kahit na alam niya na parang hindi naman katanggap-tanggap na ganun kabigla ang desisyon ni Carla. Sa kabilang banda naman makikita rin natin sa mukha ni Carla na seryoso talaga ito sa kanyang desisyon na para sa ganun ay hindi talaga mahalata ni Kuya Jomar na prank lamang ang lahat ng yun. Kaya ngayon pa lang ay pinahanga na nga po tayo sa galing ni Carla na umakting sa harap ng camera na pati si Kalingap Rab ay kinantsaba nito. At sa ngayon ay parang napapaisip po tayo na baka ito na ang simula ng pagpasok ni Carla sa mundo ng pagbablog, at sana nga tuloy-tuloy na po nito ang kanyang planong pagbablog. O mga Kalingap, ano masasabi nyo sa ginawang prank ni Carla kay Kuya Jomar? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.
The moonlight, summer sky.